Good day sa inyo. Nagbabalik po ang mga makabayang doktor, Doc Willie at Doc Liza Ong, para magbigay ng mga health tips ngayong araw na to. Ngayong araw na to, ang health tips natin ay tungkol sa exercise, sports, competition, at ano ba yung mga pwede nyong kainin bago kayo mag-exercise. Kasi marami nagtatanong, "O Doc, ano bang kakainin ko? Mag-e-exercise ako today." So, eto ang ating mga tips. Ha? Uso kasi ngayon ang mga sports. Maganda yan. Nahihilig tayong mga Pinoy sa biking, running, marathon, at yung kinagawian na nating paborito, basketball, volleyball, kasama na rin yung mga swimming, at marami na rin nagko-compete ngayon sa mga triathlon, at marami na rin mga nagsasayaw, yung mga nagzuzumba. So yan, lahat yan form of exercises. Ano ba ang dapat kainin bago mag-exercise o bago mag-sports or bago mag-dancing? Ang ipinapayo natin, kumain tayo ng mga complex carbohydrates. Ano ba to? Ang carbohydrates ay mula sa glycogen at blood glucose. Hindi ba glucose yan ang ginagamit nating parang gasolina natin? Kumbaga sa kotse, yan yung gasolina natin bago mag-exercise. Yung mga protina, minor role lang ang gawain yan sa ating katawan. Ang carbohydrate o glycogen loading ang tawag doon ay kailangan gawin 3 to 4 hours bago kayo mag-exercise or bago mag-event o bago mag-competition. Pero kung konti lang yung kakainin nyo, pwede naman 2 to 3 hours before nung gagawin yung ehersisyo. Ang pre-competition meal, ang pinaka-importante sa lahat. Ano ba to? Ito yung kakainin ninyo 3 to 4 hours bago nga yung event para matunaw yung kinain ninyo at para hindi kayo mag-cramps o pulikatin habang lumalaban o nag-e-exercise. So, importante itong pre-competition meal. Ito yung meal na kakainin nyo bago nga dun sa ehersisyo. Bakit carbohydrates? Yan ang tanong. Ang complex carbohydrates kasi mas madali ang tunawin at mas mapapanatili yung blood sugar level natin dun sa tagal ng competition nyo. Pag high fat kasi yung kinain nyo, yung matataba, mamantika, mahirap tunawin yan at pwede kang bumagal kasi dun pupunta lahat ng mga energies dun sa pagtunaw ng pagkain. So, Medyo babagal kayo doon sa ginagawa nyo, eh gusto nyo nga manalo. Ano bang halimbawa nito? Halimbawa, mag-aalmusal kayo kung today ang inyong event. Example niyan ay mga hotcakes. Yan, mga complex carbohydrate hotcake, cereals, wheat bread. Yan, wheat bread na may 2 o 3 itlog. Yan, pwede rin yung mga muffins, low-fat na gatas. Yan ang example ng mga almusal ng mga athlete, ha. So, athlete tayo, ha. Tanghalian. Syempre, hindi mawawala yung salad na gulay. Tapos, sopas, maganda meron din. Ano pwedeng ilagay dun sa ating mga sopas? Ang mga pwedeng example dyan, munggo o yung mga peas. So, lagyan nyo yung inyong sopas ng munggo or ng mga peas. Tapos, ano yung main meal natin? Ang maganda talaga, mga pasta. Katulad ng mga spaghetti, lalagyan nyo ng red sauce. Pwede rin kayong gumawa ng sandwich. Ito, wheat bread sandwich. O, pwede rin ang patatas, pwede nyong gawing bake, katulad nito, bake, nilaga, or mashed. Pagdating naman dun sa ulam, eh syempre wag din mawawala yung mga kanin natin. Pwedeng brown rice. Masarap ang kanin, di ba? Itong pagkakataon nyo, kailangan nyo talaga ng mga pasta and kanin bago sa event. Pagdating sa ulam, pwede tayo beef, pork, pero tapyasin nyo na yung taba. Kasi sabi ko nga, babagal kayo pag mataba kinain nyo. Pwede rin ang manok at isda, anong luto, inihaw, turbo, o may sabaw. Ang madaming protina at taba ay walang gaanong tulong <laughs> sa performance. Ang kailangan ng carbohydrates. Pagdating sa dessert, pwede ang yogurt. Naiwan ko yung yogurt ko sa ref. Pero pwede rin yung mga prutas na saging, melon, nuts. Ito, meron tayong mga nuts. Tapos mga dried fruits, pwede rin. Mga cookies, pwede rin yan. At fruit juices. So, kailangan natin maraming iron, zinc, calcium, vitamin C.
Nililinaw ko lang, Doc Liza, no? Maganda itong binibigay mong tips para sa mga, hindi ito yung pagkain pampataba, ito yung mga pagkain na pwede nyo kainin kung meron kayong matinding exercise, kung talagang very manual labor, construction worker, marami kayong bubuhatin, kailangan nyo ng energy talaga, o mga athletes, di ba?
Mm-mm. <laughs> Mm-mm.
O talagang marami lang trabaho. Ito yung mga pampalakas ng load. Pero kung wala naman kayong gagawin, nasa bahay lang kayo, kakain kayo ng ganito <laughs> karami, itataba kayo. So, alam nyo lang ito mga carbohydrates and proteins na pampalakas. Yan ang mga tinuturo ni Doc Liza. Tsaka iwas sa mga cramps, di ba? Kasi kung magtatrabaho ka, wala ka namang kinain, talagang Pupulikatin, magkakasakit kayo, manghihina yung katawan nyo.
Oo.
Kailangan may energy, may gasolina. Ito yung pinakagasolina ninyo. Yes, Doc Liza.
Example lang to, pipili lang kayo. Hindi ibig sabihin lahat ito ha.
Oo.
Example lang ng halimbawa nga yung sinabi ko, breakfast, ano yung pagpipilian, sa lunch, ano yung pagpipilian, sa dessert, at tandaan, pinaka-importanteng nutrient na huwag kakalimutan ay ang tubig.
Tubig.
Tubig ang pinaka-importanteng nutrient o sustansya sa sports o exercise.
Ito.
Kasama na dyan yung sports drink. 2 oras bago magsimula ng exercise, uminom na ng tubig. At habang nag-exercise, lalagok-lagok kayo ng tubig. Every lagok, 1 ounce. 1 ounce yun eh. So, kailangan from time to time, lumalagok ng tubig.
Dapat nga sa dami ng iniinom, every 30 minutes na nag-exercise kayo na matindi, dapat isang basong tubig iniinom ninyo. Kasi ganun karami nawawala sa pawis.
Oo, actually, bago nga magsimula, kailangan 2 baso ng tubig, nakaload na kayo.
Yes. Ang siguro lang, Doc Liza, i-explain mo lang kung gaano karami yung dapat nilang kainin. Gaano ba isang platong kanin ba, isang cup ng spaghetti, para malaman nila yung dami.
Pag mag-exercise, pwedeng mas marami. Pero ito yung example ng pagpipilian nyo, yung mga complex carbohydrates. Ito nga, kamote, patatas.
Mga isang cup, ganon.
Kung ayaw nyo ng kanin, pwede ang patatas. Kung ayaw nyo ng kanin, pwede ang mga wheat bread.
Ito, chicken na.
Yan ang mga example. Kung pasta naman ang pinili ninyo, pwede nyo lagyan ng red sauce. Tapos pwede nyo lagyan nga ng ulam, yung sinabi ko, chicken, manok o isda. Iturbo nyo lang, inihaw o nilaga, yung may sabaw. Basta wag lang gawing mamantika para mas makaperform kayo. Kasi di ba usong-uso ngayon, magja-jogging, magra-running, gusto natin yan.
Okay, salamat sa panonood tsaka sa mga pag-share ninyo.
Oo.
Meron lang question, Doc Liza, siguro, paano yung medyo mas matipid? Ano dyan yung medyo pwedeng mura lang na healthy naman?
Aba, kanin, lagi naman tayo nagkakanin ulam.
Oh, mura ang kanin.
Sa almusal, mura lang po ang oatmeal ngayon. Isa yan sa pinakamura. Lahat naman to, mura lang. Hot cake ko, ito, magkano lang? 24 pesos lang nga ito eh. Oh.
Oo, mura lang.
Yan oh, 24 pesos lang. Isang ganito na.
Itlog, mura lang.
Oh, itlog, mura. Pag sa palengke, 5-6 na piso. So, isa dalawang itlog, nilagang mani. So, yung mga pinili natin, mura. Pasta, mura lang. O isang ganito, wala pang 50 pesos. Gumawa na lang kayo sarili nyong sauce.
Okay, so yan ang mga tips natin para sa mga maraming trabaho, laging nagtatrabaho, para may energy kayo, magawa yung trabaho ninyo. Ito yung mga pampalakas nating foods. Yes, Doc Liza? Final words?
Yes, so, Good luck sa inyong mga pagtakbo, pag-running, pag-biking, pag-zumba. Yan ang mga kinahihiligan ngayon.
Okay, salamat po sa panonood at pag-share na aming mga videos para ma-reach natin ang ating kababayan, maging healthy ang ating bayan. Siyempre, health is wealth. Yan ang pinaka-goal natin. Basta sa kalusugan ng bayan, eh, kami natututok dyan. God bless po. Bye-bye po.
Goodbye po. Ingat.
Sige po. Bye-bye.